I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil kabado malala talaga itong ating Donny at Belle habang sumasalang nga sila sa therapy sa Eat Bulaga na kung saan ay talaga namang itong ating couple ay meron nga silang diskarte kung ano nga ba ang sasabihin nila kung pataas ba at pababa. At talaga namang nanalo nga itong ating couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na talaga namang itong si Maine ay napasabi nga ng swerte ni Donny kay Belle Mariano.
Pineapples!
Lucky charm mo talaga si Belle. Congratulations.
Dahil noong unang salang nga dito sa therapy ng ating Donny Pangilinan ay nanalo nga lang daw ito ng three thousand five hundred. Pero ngayon kasama na nga itong ating Belle Mariano ni Donny Pangilinan ay talaga namang jackpot pa ang napanalunan nila na tumataginting nga ng forty-two thousand pesos. At talaga naman ang isang bula ay nanalo nga rin dito. Mabunot nga ang number niya at nagkaroon pa siya ng chance para mayakap si Belle Mariano. Kaya naman talagang itong mga bula sa likod nila Donny at Belle ay napahimlay malala talaga dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.